Yung talong. Aabono na po si Lomoy, guys.
Para kumapal yung dahon guys.
Gaabono na siya.
Punuan ko para sumabay sa pag puno natin ang ating sitaw. Kunti lang, medyo malayo sa puno. Abunuan natin guys. Para maganda yung bunga nila. Para mahaba. Bila. Lagyan natin ng abuno.
Kuya, kaya di nagturubo. Buti sitaw si tinanom ko hindi. Nagluot na. Oh, may sasakyan!
Lagyan natin ng
Bunga na yun, guys. Oh, uy, malapit na.
bunga na siya para sumabay yung kasi nag-ulan. Na-wash out yung ano niya na eh. Yung
Abono.
protein ng lupa. Ilang araw yung nag-ulan. Dalawang araw. Sumabay sa ano. Kung mag-aabuno kayo guys, medyo malayo. Malayo sa puno. Para direct ang tumatama dun sa ano nila. Yun. Ush. Sulit na. Para yung bunga nila tumigas sa yung dahon kumapal. Dati tayo magtatanim ay medyo maliit lang yan. Next time, lalakihan ko na yan. Yung aking sitaw dun, tatanim ko yung lahat. Saka talong. Ayan o, may talong na ako.
Guys, ang talong.
5 piraso. Yung pinunla ko, kukunti bumuhay eh. Yan guys. May mga bunga na siya pero hindi pa masyadong ano. Malalaki kaya nilagyan ko ng 14-14 na may urea para kumapal kaagad yung ano niya. Sumabay sila sa ano. Sa pag humaba yung bunga nila. Saka kumapal yung dahon. Dito, ayan oh, talong na ako oh. Oh, oh, oh. <laughs> Kukunti lang yung napunla ay.
Inigan ko nga
Tantang ano, okra.
Tanim ako ng okra.
Dito sa ano, oh. Bungko ano.
Bundok man kasi yan.
Hindi pwede.
Hindi. Tanim tayo guys ng ano, para may pagkunan. Pag walang wala. Ayan oh. Sulit na yan. Ilang week na lang, maani na yan. Makapal na yung dahon niya.
Okay.
Yan.
Oh.
Ayan. Yun. Yun, naglagay tayo ng urea guys. Tapos 14-14 para kumapal yung dahon ng ano, sitaw. Tapos sumabay dun sa pagbunga niya. Humaba yung ano, yung bunga. Ayan. Yan guys, in peace out.